Hello guys! Magandang buhay! Today's menu is adobong itlog. Ayan po, mag-prepare muna tayo ng uh, kawali at mantika. Painitin po natin sila para bago natin ilunod yung itlog natin ay talagang sure na hindi siya didikit sa ating kawali. At kapag ito ay mainit na, ilisunod naman natin ang ating nilagang itlog dyan. At kapag nailagay na po lahat ng ating itlog, halo-haloin po ito para hindi po siya dumikit sa ating kawali. Dapat po golden brown ang color ng ating itlog. Ayan, i-mix uli at para ma-check natin kung uh, na golden brown. At ayan nga po, unti-unti na pong nag golden brown ang ating itlog na pinirito. At kapag ganyan na nga po ang color, bawasan na po natin ang ating mantika dyan. At isunod naman po ang ating bawang at sibuyas. Sibuyas dahon po pala ang ginamit ko dyan para mas masarap po siya at affordable po. Ayan, i-mix natin po sila at para maghalo-halo at hindi rin po masunog ang ating bawang. Ayan, after natin mahalo-halo, ilagay naman natin ang ating oyster sauce at saka yung ating soy sauce. Yung oyster sauce natin guys, ginamit ko dyan is one cup lang po nung takip niya. And then, ilagay naman din natin ng kaunting vinegar po. At sunod naman po, lagyan ng kutsara ng asukal. Sunod naman po, lagyan natin ng kaunting tubig upang para sa sarsa po iyan. Ayan, halu-haluin para mag-mix yung mga condiments sa itlog po at masipsip po niya lahat ng mga ingredients dyan. Pakuluan po siya ng mga one minute lang. And tada, ayan na po ang ating itlog po. Tips ko po para sa inyo, magdurog uh, po kayo ng isang itlog na yellow at para mas lalong creamy yung ating adobo. Thank you!